Bali, tuturo ko lang po kung paano po kumita ng 3 euro sa loob ng 1 week. Wala ka pong ginagawa, magre-receive ka lang po ng text at saka call. Bali, itong apps na to is nakita ko lang din po sa group na sinasalihan ko. Ito po siya, si Money SMS, yan. Ito po yung legit na ano, kaya sineshare ko lang din po sa inyo kung paano po ako kumita rito. Yan, ang gagawin mo lang po is magre-receive ka lang ng call or text or kahit i-set mo lang po siya. Siya naman po yung bahalang mag-instruct sa'yo kung paano yung gagawin. Ito po yung proof of ano ko, withdrawal. Ayan o, July 3 po. Bali, ito po pumasok po sa ano po, sa PayPal ko po. Yan. Ito naman po yung PayPal na pinasukan nung kinita ko po kay SMS, ay Money SMS. Yan. Yan po siya oh. 379 po yung kinita ko sa kanya. Bali, ito po yung ano niya, pangalan ng company na nagbibigay po ng yan. Bali, wala ka pong ibang gagawin dyan kundi magre-receive ka lang po ng text at saka call. Yan. Sa lahat po ng gustong malaman po ito, PM lang po ako at ituturo ko po. At the same time, hingi lang din po ako ng konting pabor para kumita rin po kayo at saka kumita rin po ako. Lagay lang po yung referral code ko. May marireceive po kayo na referral ano po dyan. At ako rin po, makaka-receive din po. Bali, dalawa po yung inanuhan ko na ano eh. Isang company lang po siya. Yan, si Just Dice. Yan, at saka si Telco. Telq, yan. Yan, sa lahat po ng gustong malaman kung paano itong, sayang din po to, 379. Dalawang apps po yan na hindi lang po siya isa. Doon po sa isa is, ito po yung kinita ko, si yan. Kaya sa gusto mo, PM lang po. Yan lamang po. Salamat po.